Direktang inakusahan ni Defense Department Secretary Gibo Teodoro ang China. Nag-uudyok kayo ng gulo para magkagera. Bakit China? Akala nyo masisindak nyo kami? Eh takot nga kayo sa Filipino fisherman kaya kayo naglabas ng basurang batas. Yes, itong pag-aaresto sa trespassing kuno ay tinawag na basura ni Secretary Gibo. Kasunod kasi to ng civilian convoy ng mga Pilipino sa Bajo de Masinloc na walang nagawa ang mga Chinese. Di ma-water cannon eh.
Is this a provocation? No. I believe what a provocation is, is the roguish and irresponsible threat to detain, quote-unquote, trespassers in what is claimed as internal waters, but is actually part of the high seas and part of the West Philippine Seas by a country.
Sino daw ang tinakot ng China? Kung aakalain raw ng Chinese Foreign Ministry na maduduwag tayo, nagkakamali sila. Malinaw na paglabag sa United Nations ang basurang batas ng China. Sinumpaan raw ng militar na ipaglaban ng karapatan ng mamamayan, kaya kung magkagulo man, handa kaming mamatay para sa bayan.
What we do in our exclusive economic zone, how we defend our exclusive economic zone can in no way be termed by any sane person as a provocation. On the other hand, it is but what is required of us as sworn officers of upholding the law in compliance with our Constitution of the Republic of the Philippines.
Paulit-ulit na sinasabi ng Chinese Foreign Ministry na tayo ang nanggugulo sa teritoryo nila. Tayo ang nag-uudyok ng giyera dahil sa pagyaya ng tropa galing ibang bansa. Pero ang totoo, bakit tutol ang China dyan? Dahil hindi nila masakop ang West Philippine Sea ng pwersahang militar. Bakit kaya ba ng China makipaggiyera sa apat na bansa ng sabay-sabay? Hindi, di ba? Kaya nagpapakalat to ng fake news na tayo ang inaakusahang gusto ng malaking gulo. Kung hindi matalino si Pangulong Bongbong Marcos at hindi nagyaya ng Japan, Australia at US, baka sinakop na tayo ng China at pinapakain na tayo niyan ng mga bomba.
Terming these cooperative activities with like-minded nations as a containment or a provocation Is disinformation and evidence of paranoia of a closed political system. The ultimate intent is to get what they want by the threat or the use of force. This we cannot allow to continue. We will train more realistically. There will be more maritime cooperative activities between us and like-minded nations. More training scenarios. More interoperability exercises involving also our civilian
Pero kung umabot man sa malaking gulo na wag naman sana, handa ba kayong tumulong sa giyera kahit papaano man lang? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.